Pati lubid, ganun-ganun ka trek ang lubid, no?
Ayan, oh, may mga isda na.
Ayan na, mga master. Burot.
Puro laman.
Lalaki.
Kagaya. Okay, mamaya na yan. Ano?
Meron pa ulit.
Ay, saan upuan tama eh.
So, anong tama na na? Meron pa?
Ito.
Dami siguro laman yan.
So, pag hindi, pag hindi madami,
Ay, yan na nga. May malaki.
malaki.
Tatlo. Puro sanuan tama.
Ano, tama. Ginagawa naman yan. Ay, dami oh.
Ay, lapas no.
Nakain na ng pusit eh. Wala ng mata, buhay pa.
Apat. Meron pa, ang dami pa.
Oh.
Mga master. Sagisi. Ay, mga karil.
Ito, ito yun. Makarel yun. Laki oh. Sagisi oh.
Sagisi oh. Sabi na nga ba, sagisi. Laki.
Ah, ang dapot pa kagad.
Ay, laki.
Laki.
Grabe.
Ah. Ah, ang laki mga master.
Grabe laki.
Ah. Ah. Pa. Ito yun.
Dami pa.
Tapos puro sagisi pala no.
Anim na. Ano to? Ang laki din oh.
Sagisi.
Sagisi din ulit. <laughs> Ba? Oh, laki din.
Ah. Yun lang eh.
Kaya siguro ganyan.
Ano pa rin ganun yun?
Grabe.
Ah. Ayan na. Yun lang ang laman eh.
Ba? Itong pera.
Kaya pala yun? Kaya pala pala ng ganun yun.
Pitong piraso.
Itong piraso eh, ang lalaki naman ng sagisi.
Laki-laki nga. Apat na burot lang eh. Tatlong ma isang makakaril at dalawang sagisi.
Oo.
Napalubog ng ganun yun? Grabe.
Ang hinala ko doon ito. Ito yun mga master oh. Ito malakas talaga. Isa sa malakas humila. Makarel.